hello guys. May chismis ako si May chika. May... Yung amo kong lalaki. May asima siya. Uh, nagbaba na ng termos. Gawa yan. At saka gingibil. At saka shahi. Wala silang sinabi sa akin nga magawa ako. Alam mo kung bakit. natakot sila magsabi. Hindi sila magsabi kaagad sa akin. Alam mo doon sila magsabi sa kapatid niya isa yung alaga ko kasi ayaw nila magsabi sa akin ako sila kay maglirgiro ako kasi kung bakit hihingian ko yan ng hadiya mamaya ay may asima siya magpakain siya 15 katao abangan niyo ang recipe ni <laughs> ayan ayan ready na pagbaba ko nandiyan na nakapila ng thermos Ah. ang galing no hello guys good morning good afternoon pakita uh, ko sa inyo yung sala dito ito kung may bisita yung amo kong lalaki dito sila kakain ay mamaya may bisita sila akong lalaki. Dito sila kakain. Kasi may narinig ako sa tisda. Grabe nung istrikto kung magturo. Pa, lalo na sa lang table kung paano mag-prepare. Uh, hindi ko yan talaga naranasan yung tisda. Uwa, uh, ganyan. Pero pagdating dito sa Saudi, dito lang pala sa lapag. Uh, pakita ko sa inyo kung paano Magprepare dito. Hindi nga as in prepare dito kung mapakita sa inyo. pakita ko sa inyo kung saan sila kakain. Yung kalat nila. Pa saan sila kumain. Pakita ko sa inyo kung saan sila kumakain. Ang tawag nila asima. Magpakain sila. May, may kaibigan yung amo kong lalaki dito sila kumamaya ka kakain hapunan, ang tawag ana asima ayan dito sila dito din al ayan na si asamang uh, lalaki dito ang lababo pakatapunan ganyan, di mawala dito sa Saudi, mayroon talagang ganyan mm, shout out sa inyong jahat lahat Good morning, good afternoon Shout out sa inyong lahat Hindi kumayong maisa-isa Maraming maraming salamat Lalo na ka, Mama Dolores Ayan, ito sala yan Ito sala, ayun ah, Sala sa mga lalaki Ito dito sa daan Dito, ayan Ito banda sa mga lalaki Git Sarali pa Ayun, yung gito. Yan ang gate Yan ang gate sa mga lalaki Ang babae na sa kabila hmm, Yan Shout out sa inyo Maraming maraming salamat Ayan, so ko lang yung Ito sila lahat ng pamilya ko. mga pangalan niyan, Arabic man yan. Yan yan. Yung papa nila. Ayan. Pakita na Pakita ko sa inyo, ha? Tara na. Sabayan ninyo ako. Manood. Alam Tingnan nyo. Tingnan mag magtisda mag ayo mag kumamali mag repeat ngayon, ganito lang pala oh mag asya mag dinner sila may punan mga lalaki ganito oh, di ba oh. <laughs> may hapunan kasi ngayon mga lalaki ganyan sila oh magkapunan ganyan na tapos magtisda rabbi kay strict to pagdating dito sa pi saude ng na hadi ba ada gersa yang tawog ni na guys salata

Ushu. Hey. Ushu. Gustido. Yan, tapos na si Alo kumain. Yan. Hindi ma, mapi sa usaw. Hindi mapi. Mapi, syupero. Sa? Mapi sa usaw. Nakakala mo, kulamay ni Wala nga. Uwi na na, Wala na. Lagi na, ha, Aluoy. Ah. Ganyan sila magkain. Ganyan. Ah. Ganyan sila pag-iapidang. Ah. O, ganyan. Kung oh, Yeah, okek- no. <tip> hmm. <tip> mainan keramit ki duruk-duruk يلا. <applause> يلا سوي فيديو انا سوي كده شو كانا اكل انت امسك انا استني يلا امسكي استني يلا. <applause> لا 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 حاجة. لا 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 <متصفيق> حمود ما ابي كولا ابي كذا ها, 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 عليها ها عليها طيب خلاص انت تطبي ما هو تطبي بالحال بدأنا فتح يلا غبي <متصفيق> سقي ميري

بعد انزل ارتاح شو تسوي انت قولي ايوه اكل هذا احس اكل اكل فنك ماري تشيز ماري مو فاضي اكلك من شيخ بلوج ماري

Ayos na ang siya. Ayon, di pa sa latahin, nagsiya siya. Hindi siya, siya min sawakina ba sa da bet sawak ah, a ma bara ni ka hada rajal man <laughs> <laughs> ye sawak ko sa rajal dai bo ang Oh, yeah. Besar dah? Hmm. So ada, Sosok okay. oh, ada, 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 laham ada, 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 ada,

हं सैर में लहमशीन जो शुरू मैं कम करता हूँ तू घर से लाके घर हुई हुई इधर इरमी मत ए मिसी हद كويس يطلع ها انا ما اقوله کلی صحیح نقلی کلی کلی کے بڑے انسیل سفر کا کوٹ kayo na san-san na na dami o oh, gasa o Oh. Oh. Hmm. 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 daming Dami na tira 'o. Oh. Oh. Mm, magugas kami, magugas. Mm. Oh, ate.